So good day, another day, another vlog na naman tayo mga kabong, no, mga kaibigan, ano. So gusto ko lang share sa inyo tong isang nag-comment dito sa ating ano, sa isang content natin, sa mga previous content natin about talon casa. Sabi dito ay si Galilea Pagaspas, no, nag-comment siya sa ating isang video. Sabi niya dito, "Sir, pwede ko po bang kasuhan yung nakipag-swap sa amin? Yung motor niya, talon casa po pala. Nagdagdag pa po kami ng cash sa kanya, tapos nakuha po motor sa amin." Okay, so bago yun, shoutout nga pala kay Galilea Pagaspas, ano. And then dito kay Nice Sue 8676, sabi niya, buti na lang nakapanood ko to, muntik na ako. So yan, uso ngayon ang talon casa, no. May mga previous content na tayo na ginawa dyan before about talon casa. So panoorin niyo na lang yung mga previous content natin. So itong sasagutin natin to, no. Ayun nga, itong comment niya, sabi niya, una kung pwede niyong kasuhan. So bago natin yung discussion, so ito yung isa sa paraan para ma-dispose yung talon casa. So di ko naman masyadong i-emphasize kung ano yung talon casa, alam naman nyo na yan, no? Panoorin niyo yung mga previous content natin. So isa to sa way nila kasi ngayon kasi nagkakahigpitan, di ba? Yung transfer of ownership. No? Technically kasi wala, hindi nila hawak yung original na ORCR niyan eh. Xerox lang. So ito yung isang way nila. Nakikipag-swap sila dun sa mga potential victim nila, no? So ito, assuming na lang, no, ito yung talon casa nga itong nakuha ni Miss Galilea Pagaspas. Nagdagdag pa sila. Ibig sabihin nun, pag yung motor na sinwap mo, syempre original nandun eh. Kung example, NMAX yung talon casa, isoswap mo ng Mio Sporty o kaya yung lower CC o lower value, di ba? Nasa kanila yung original RCR at on disposal, mabebenta nila yon, di ba? Tapos nagdagdag ka pa ng cash sa kanila. So double whammy ka, di ba? So yung hawak mo, talon casa, hahabulin ng ano yon, ng financing. Pag na-trace nila yon, ako, wala kang habol doon, di ba? Pero sa tanong niya kung pwedeng kasuhan, yes, pwedeng kasuhan yan kasi may element of deceit eh. Di ba may element of panloloko, hindi niya dinisclose na talon casa yon. So ngayon, bilang nanonood ngayon, kung kukuha ka ng mga ganitong klaseng transaction, make sure lang na nasa iyo yung original na ORCR. At ipa-verify mo muna yung original na ORCR kung legit pa talaga yun. Madali lang naman yun eh. Punta ka ng LTO, Ano yan, matitrace siyang ganyan. So, sa mga magtatalong kasa, ay kukuha ng talon casa, eh magdalawang isip na yun. Kasi yung bagong batas ngayon, yung transfer of ownership, eh 20 days na lang, di ba? Yung working, ano na, dapat umpisahan mo na. Eh, I wonder, may mga pumapatol pa rin talaga sa talon casa kasi nga, masyadong ano eh, masyadong deceiving, no? Masyadong tempting na mura, tapos ito lang daw yung Odo, o brand new, brand new pa daw, sa murang halaga, eh, actually, hindi mura yan, ha? Pag mga hard-earned money, ano yan, pag mga 100 plus, mabigat yan. So, ako sa inyo, mag-ano talaga kayo, baga due diligence ba? Double check, triple check, kasi papakawalan yung pera, hindi biro yan, no? So, itong kay ano, kay Galileo Pagaspas, oo, pwede mong kasuhan niya ng ano talaga, ng, kasi may ano eh, may element of deceit eh, estafa, money involved eh, di ba? Estafa yan, malamang sa malamang. So, yun, yung hawak mong motor, na talon casa, eh, good luck na lang <laughs> din. Kung sana hindi matrace ng financing yan, sigurado, ano yan, kukunin nila yan, no? And then, susunod mga content pa natin, magdidig deep pa tayo dito sa talon casa na to. Kasi, ako personally, no, syempre nasa credit and collection tayo, marami akong personal experience sa ganitong klaseng kalakaran. Kaya bilang nagsi-CI talaga, talagang kailangan talaga, ano ka eh, ahead of, ano ka, ahead of the game, ika nga, best foot forward, lagi kang advance mag-isip pagdating sa taong kausap mo, di ba? Kaya yung mga CI collector o yung mga sa credit and collection, talagang literal talaga na matanong kami. Kasi nga, ano yan eh, pera pinag-uusapan dyan, di ba? Trabaho ang pinag-uusapan dyan. Anyway, so, sa mga nakapanood ngayon, ang dami kong content about talon casa. Panoorin nyo na yung mga previous ano. And then comment down below kung may experience kayo, may tanong kayo. And sana ano, no, na ma-prevent or magdalawa o tatlong isip kayo sa pagkuha ng mga ganitong klaseng transaction. Okay, mura. Sabi ko nga, lagi sinasabi, mura, pero later on, mapapamura ka talaga. <laughs> Literal, no? So, may ano pa, may isa pang tanong dito, no? Ano tayo dito ng tanong? Isa pang tanong. Sabi dito, boss, paano ba yung motor na walang papel tapos bago yung motor? Talon casa ba yon? Walang papel po ni Xerox.
Ewan. <laughs> Brand new, walang pa, ano yun, literal, ninakaw yan, di ba? Walang papel, di ba? So, yung mga ganyan kasi mga ano, sa tempting kasi, di ba? Ano ba? NMAX, Aerox, di ba? ADB, ano ka talaga, matetempt ka talaga eh. Pag walang papel, out ka na dyan. Pag Xerox yung papel, out ka na dyan. Not unless ipoprovide yung original na ORCR. And provided, i-double check mo sa LTO. Then, may ano ka, may ano ka doon, may hope ka na, yeah, legit yung ano, yung ibinebenta sa'yo. Iba kasi yan eh, ibang usapan kasi. Ano yan, lalo na may tracing yan, di ba? O, ma-provide sa'yo yung original na ORCR. Tip nga pala, no, kung may original ORCR din, baka yun ay copy lang din. Hindi talaga yun yung pinaka-original na mother file na nanggaling sa LTO. Baka yung nag-provide niyan, original nga, pero copy lang, no? Copy lang, parang nag-produce lang siya ng copy, which is may habol pa rin yung ano diyan, financing, kasi may tracing yan sa ORCR. So, yan, no? Yung walang papel tapos bago yung motor, 100% talon casa yan, no? Ito pa, isa pa dito. Sabi ni Mark, no? Kasalanan niya ng mga palpak na CI kaya nalulusutan. Hehehe. Tama ka. May ano, may punto rin naman, ano? Yung mga nalulusutan dito, yung mga hopeful tsaka mga baguhan na mga credit investigator. Kasi syempre, pag baguhan ka, tendency talaga magtitiwala ka agad eh, no? May gusto kang patunayan eh, di ba? So yun, totoo eh, may part talaga diyan na ano. And may mga CI din, no, na ano nila yan, sideline nila. Ang dami kong na-trace na ganyan kasi once upon a time naging audit din ako, nag-audit din ako sa previous company na napasukan ko. Daming fraud na ganyan, no? Involving yung ano, yung CI. Tapos paano kung na-chop-chop na motor, ano pa paano kung na-chop-chop na yung ano pa hanapin? Oo nga naman, di ba? So isa yan sa ano, isa yan sa plan B ng mga gumagawa ng illegal. Sina-chop-chop nila, binibenta ng pyesa-pyesa. Eh, konsensya nila yon, di ba? Sindikato nga eh. Tapos sabi pa dito ni Andre Probido, paano po pag Xerox ORCR din may plaka?
So, hanapin mo pa rin yung original, di ba? Huwag kang magsa-settle down dun sa to follow yung original. Huwag kang provide mo muna yung original, you know. Tapos ito, huli muna, huli. Medyo matapos na tayo dito, no. Sabi ito na Dtrix 4843, may nabili po ako motor second hand Wave nung ibebenta ko sa iba, pina-background check yung plate sa kilala, sabi daw inutang daw sa bangko yung motor, tapos di pa bayad pero may CR na original at Xerox na OR. Ako nahawak at deed of sale, save po kaya ito. O, so kung may utang yan, pag naka-chattel mortgage siya, naka-encumbered, yun, hindi makakapag-produce ng original. Malamang sa malamang, yung original na to, baka to ay ano lang, tampered or gawang recto. Kasi kung hulugan yan, hindi mapoproduce talaga yung original ng ORCR niyan. So, Wave, medyo siguro lumang model na to. Pero ganun pa rin sa mga typical na manggagawa, typical na Pinoy. Ano yan, mabigat din sa pera kung sabi natin 25,000 yan. 25,000 pa rin yun, di ba? So, ayan, out ka dyan, ano. So, yun lang, no, mga kabong. Kung may gusto pa kayong pa topic sa atin tungkol sa related sa talon casa, comment down below and comment nyo na rin kung ano yung experience nyo. So, yun nga. Subscribe pag di pa nakasubscribe and then hit the like button. So, yun lang. See you on the next video.